Kaya lang syempre hindi po namin expected na ganun nga po kabilis. Wala talagang natabi na kahit anong savings para doon. Kasi hindi po talaga namin alam na ganun siya kabilis mawawala sa amin eh. When my dad died noong twenty eighteen po, si mami na po ang nag-take over nung pagiging konsehal niya. Lahat po ng oras niya, doon na po napunta sa paglilingkod sa barangay. Parang yung pagiging mother niya sa amin, sa loob ng tahanan namin, inilabas niya doon sa barangay. Natapos yung term ni Daddy, nag-decide siya na siya naman daw po yung tatakbo. Then after nung campaign, two weeks, sabi niya medyo sumasakit na yung katawan niya, masakit yung ulo niya. Nung araw na na-stroke siya, galing pa siya sa barangay, nagpamisa pa siya doon, nagpasalamat siya, nagsabi siya na salamat sa suporta niyo na kahit hindi ako nanalo, nandito pa din ako para sa inyo. One week lang, sabi ng doktor, kaya niya na ulit makapaglakad, kaya niya na ulit maigalaw yung kalahati ng katawan niya. Kaya nung inatake po siya, nagulat yung doktor na isang atake lang, bumigay siya eh. Kaya lang syempre hindi po namin expected na ganun nga po kabilis. Wala talagang natabi na kahit anong savings para doon. Kasi hindi po talaga namin alam na ganun siya kabilis mawawala sa amin eh. Nailibing naman namin siya, kaya lang meron pa talagang balanse sa funeral. Then nung inaayos namin yung gamit, nakita namin yung Palawan card niya. So wala naman akong idea na insurance pala yon. Nung sinabi sa akin nung mga tao dun sa Palawan na, ma'am, punta ka na dito, kunin niyo na. Yun na, na-process na. Binigay sa akin ni Palawan is ibinigay ko dun sa balance namin sa funeral. By the time na nakuha ko siya, na natuwa ako, Lord, thank you ah, kasi may mga ganito pala na hindi mo inaasahan na makakatulong sa'yo. May pinadala ka, may makukuha kang ganito eh. Masayang masaya yung puso namin noon na nakatulong talaga siya sa amin magkakapatid.